Hi mga kastorya, CarlitzStories po, and welcome ulit sa TilawLocal. Nandito tayo sa Bibihan sa Basakan area dito sa Malaybalay. So, makita nyo ang napakaraming bibi. Sila ang dahilan kung bakit mayroong balut Pinoy. So, samahan nyo kami. Tikman natin ang pagkaing masarap na lokal dito. Ta. Balut Pinoy. Klasikong street food na bida sa mga kanto at plaza ng Pilipinas mula sa itlog ng bebe, pinabisa o ini-incubate sa tamang araw. Kapag may nabubuong sisiw, balot. Kapag wala, Pinoy. Bago ilaga, nilulubog muna ito sa maligamgam na tubig para matiyak ang kalidad. Tapos pinapakuluan ng halos isang oras para lumabas ang lasa at siguradong ligtas kainin. Pagkaluto, inilalagay sa insulated na lalagyan para manatiling mainit bago ibenta. At syempre, hindi mawawala ang asin, suka at sili. Simpleng pagkain, pero pusong Pinoy sa bawat kagat. So, mga kastorya, titikman na natin ang balot. Alam mo ba mga kastorya, sa bawat higop at kagat ng balot, may dala itong kwento ng pagkakaisa at kwento ng ating kultura. Makikita mo talaga ang balot kahit saan ka pumunta sa Pilipinas. At ang init nito, katulad ng Pinoy Connection. So, titikman na natin. Ang sarap. Ah, dami alagi. Alam mo ba mga kastorya, kung bakit ito tinawag na balot? Kasi ito nakabalot sa shell. At saka yung nilagyan, nakabalot din para ma-preserve ang init. So, tikman nyo na ang sarap ng balot, ang sarap ng lokal. Ah, so, tikman din natin ang Pinoy. So, kung sa sunod makakita kayo ng balot o Pinoy, bumili kayo, tikman nyo at suportahan ang pagkaing lokal. So, yan na mga kastorya. Ang sarap talaga ng pagkaing lokal. Dito lang yan sa CarlitzStories, hashtag TilawLocal.